Ito. Meron akong kuta, ito ang problema ko. Kukunti na lang yung nakikita. Ito na lang. Ito, wala akong nakikita. Dito lang. Ito, malabo na rin ang mata ko na ito. Kaya pag nagda-drive ako, ganyan na lang. Pero pag nakamadilat na mata ko na ganyan, parang nahihilo ako. Hindi ko masyadong kwan. Kaya minsan nakaganyan ako. Ito delikado pag gabi ako nag-drive. So, kailangan umaga lang, araw, para okay siya. Mahirap din yung pag-ilaw ang nawala. Pag mata, delikado. Kasi ito ang pinakabumbilya. Dahil sa mata, nakikita natin yung mga bagay. Maganda, pangit, o ano man dyan. Pero pag ito'y nabulag, nawala na sa paningin, blackout, nakakapaka sa kadiliman, mahirap. Ganito pala. Akala ko basta wala lang, pero nung nakakaedad na ako yun, nagbago na paningin ko. Yung dati kong maliwanag na paningin, biglang lumabo. Yan. Lalo na ito. Mas grabe. May mga gamot yan na binigay ng doktor. Uubusin ko daw yun after 3 weeks. Saka yung laboratory, babalik ako. Siguro kuskusin na yan. Ewan ko kung magkano na naman ang gastos dyan. Kasi nung pumunta ako ng doktor, umabot ng 4K mahigit. Pagbalik ko, baka lalaki na naman. Update ko.